Meron na namang nag-P M sa page natin na kapag manalo daw tayo sa bata niya ay bibigyan niya tayo ng tatlong cellphone. At kapag manalo daw ang Team Stratos ay papakainin kami lahat. Sagot na nga rin din daw nila yung pamasahe namin balikan. Kaya dito ay dali-dali na kaming bumiyahe at lima katao pala muna yung isinama natin sa Team Stratos. Iniisip ko nga sa mga pagkakataon na to na kapag manalo tayo ng tatlong cellphone ay ibibigay ko sa isang followers natin yung isa. Kaya abangan nyo na lang po mamaya. At yung venue pala na pupuntahan natin ay dito lang din sa Quezon City at sa mismong basketball court ni Gerald Anderson.
So guys, galingan nyo mamaya sa five v five dahil nakasalalay sa inyo yung pangmang inasal.
At yung halos isang oras nga na biyahe namin ay nakarating na kami dito sa venue. Kaya dali-dali na kami bumaba at hinahanap nga natin dito yung nagchat sa atin.
So boss, ano pakiramdam na nasama ka sa Team Stratos?
Masaya, boss, masaya. Experience din ako ng mga court na di pa nakapaglaruan.
Ah, kumbaga iba-ibang mga court, no?
Oo.
Iba-ibang mga tao.
Opo.
Wala pa nga dito yung kausap natin pero pinapasok na nga tayo sa court at eto nga yung itsura niya, grabe. Hindi lang pala ito court kung hindi gym din pala at nakaukit pa nga dito si Kobe Bryant, grabe talaga oh. At yung pagkapasok nga namin dito ay may hindi magandang nangyari.
Ay, gago! Injury pa nga bago maglaro.
So yung akala nga namin ay whole court ito, yung pala dalawang half court. Pero grabe ah, sobrang ganda po talaga dito. At nagulat din ako dahil nakaukit din pala dito si Michael Jordan.
Hinihintay lang natin yung makakalaban natin guys at ikukonfirma natin sa kanya kung tama ba yung sinabi niya sa chat.
At meron ngang dalawang kabataan dito na nagpa-picture sa atin. Nagsapatos na nga lang din kami dito habang naghihintay nga sa makakalaban namin. Kinakabahan na nga rin din ako dahil isa-isa na silang dumarating dito at grabe ang tangkad nito.
Laki, hindi ko kaya to. Pwede substitute? Laki kalaban natin pala oh. So guys, nandito na pala yung pinakamay-ari ng P C On To Go. Sir, nice to meet you po.
Ay, tol.
So sir, kumpirmahin ko lang po yung sinabi niyo sa chat na kapag manalo ako, eh bibigyan niyo ako ng tatlong cellphone. Tama po ba?
Oo, nandito na. Hindi na, naka-ready na.
Grabe. First time guys, first time natin maka ano ng ganitong challenge. Naka-ready na po.
Yun.
Ay grabe, naka-ready na po agad.
Naka-ready na yan, tatlo. May previous pa yan, may previous pa.
So curious lang ako sir, baka malakas naman po ipapakalaban niyo. Sino po ba makakalaban ko?
Ako!
Ay, <laughs>
<laughs> Laro-laro lang, gusto lang kita mga.
eto na pala makakalaban ko guys.
Tapos yung team ko.
Grabe. So sir, uh, bali yung isang additional pa na challenge, kapag manalo yung Team Stratos, papakainin mo kami lahat?
Oo, oh, kakain tayo lahat. Yun.
Oh!
Na.
Uy, ayusin nyo ha. Ayusin nyo ha. Sir, baka may ano tayo, baka may papashoutout ka pala na page para mapalo po nila.
Ah, papalaw naman ako sa P C on the Go.
Hmm.
Then shoutout pala sa, sa mga tropa natin dyan.
Pa-follow muna bago tayo magsimula.
Papalaw ako sa lahat ng maglala, magpapalaw sa amin na galing kay Stratos, bibigyan namin ng cellphone.
Oh. Oh!
Pagaling sa amin yun ah.
At eto nga pala yung itsura ng store nila at marami rin silang mga branches. Marami kayong makikitang mga murang cellphone, laptops at meron din pala silang cellphone repair dito.
So curious ako kung ano ba yung laman ng cellphone. Baka mamaya iPhone pala yun, no?
So dito nga ay pinauna ko munang palaruin ng Team Stratos para nga mamaya ay masecured na yung pagkain namin. Eh nagulat nga rin ako, hindi pala biro yung kalaban nila dito. Kaya pinagsabihan ko sila, kung dito pa lang sa kanila eh talo na kayo, eh paano pa kaya sa mga malalakas talaga. Ibang klase rin yung pinapakita ng kalaban dito, gumagamit din sila ng mga pick and roll, grabe. Yung unang mga scoring nga nila eh palitan lang talaga ng mga birada at buti nga kamo eh pumapasok. At eto nga yung bago nating member, grabe, pinakitaan agad ako ng bale. So sa mga gusto palang challenge sa isa sa mga member ng Team Stratos ay magsabi lang po kayo sa akin. Dahil palit member na nga yung content natin about sa kanila na kapag matalo nyo sila sa one on one ay papalitan na sila bilang isang member. All last na sila dito at buti nga kamo ay napasok to ni Akim. So ayun na nga, secured na yung pagkain namin mamaya. Congratulations po. So finally nga eh tayo na yung maglalaro at medyo kinakabahan din talaga ako. At yung sa unang possession nga na gagawin natin eh kinakapa-kapa ko pa kung paano ba siya bumantay at eto nga eh nakakuha agad tayo ng space. Sobra talaga akong nagandahan sa sapatos niya dahil bagay nga sa Spider-Man suit natin. Sa unang possession niya nga dito ay nag-pull up jumper siya at hindi nga pumasok. Hindi ko nga rin alam kung ano bang technique yung gagawin ko sa kanya. Pero naisipan ko nga gawin dito yung bounce layup at eto nga yung nangyari. Pagkatira nga natin ay hindi lang talaga pumasok. At yung sa pangalawang possession niya, grabe yung pagkaka-reverse layup na ginawa niya dito.
All one.
Napagamit na nga lang din tayo dito ng Spider-Man moves. Nagko-crossover din siya dito at yung uulitin niya nga yung kaninang reverse layup ay nawala siya sa angle. Yung susubukan ko nga ditong mag-trick sa kanya para nang sa ganun ay mabuwag natin yung depensa ay hindi nga siya lumalapit. At yung nangyari nga dito, ang ganda nga sana pero hindi lang talaga pumasok. Pero binabawi ko naman sa depensa natin guys at sumablay nga siya dito. Napagamit na nga lang din tayo dito ng high speed lasing-lasingan at eto nga yung nangyari. At hindi nga rin ako makapaniwala sa ginawa niyang pull up dito.
Three, two.
Ang tawag ko dito ay buntis yarn. <laughs> Sinusubukan ko nga siyang i-hypnotize dito ng mga Demzero dribble natin para nang sa ganon ay malito siya. Eh ang kaso lang talaga ay hindi pumasok. Pero buti nga kamo ay hindi rin pumapasok yung tira niya. Kaya dito ay may pagkakataon akong gumamit ng illusionary hand at eto nga yung nangyari.
Napahingi nga tayo dito ng foul at yung inulit ko nga uli ay gumamit ako dito ng sideways behind the back fake para sa siguradong score nga natin. Sumusubok nga siya dito ng mga biradang dos at hindi nga lang talaga pumapasok. Napagamit na nga lang din tayo dito ng two plus two sabay biglaang hindi na nga natin napigilan yung pagsalaksak na ginawa niyang atake dito. Naisipan ko na nga lang din gumamit dito ng one hundred types of Gyunin Budid Sanba. Inaabangan ko nga lang yung atake ni Sir, eh ang kaso lang talaga ay kakagaling niya lang kasi sa biyahe kaya ganon. At yung sa last score nga na gagawin natin, ito yung bago nating technique.
Ano ba yan, sir? Panalo ako.
Panalo ka, panalo! Hirap bantayan! So guys, dahil natalo tayo, mamimigay na lang tayo ng cellphone para sa atin.
So ayun nga yung mechanics guys, kailangan nga naka-follow kay Sir at naka-follow nga rin sa akin. Si Sir nga po yung magbibigay sa inyo at yung sa akin nga ipapa-challenge ko soon.
Oo, sa inyo yan, sa inyo, sa inyo. Huwag mo na buksan, ano, i-box lang yan.
Seal na seal pa. Sir! Page niyo, sir. Lagay yung page niyo.
So, ito lang yung P C on the go. Follow kayo. Please, pa-follow naman kami. Support nyo naman. P C on the go. Thank you, thank you. Salamat. Yan, ganyan.
Kami guys, patungo na kami sa Bulaluan. Kain na kami. Dito pala yung kainan dito.
Uy, ito pa yung favorite ni boss, kape yan.
Hindi pa yung sabaw to.
G, ito na G. Sarap. Sobrang mabisa. Bulaluan sa
Maraming salamat po sir sa pagbibigay mo sa amin, sir.
Susunod ulit, tol. Sama ka din naman sa
Kami shoutout po kayo.
Sa ano, S B one. Shoutout sa lahat na nandyan.